Tanga naman talaga yan.
Eto mga sir, meron sa ating iniwang Honda Click na 150. Iniwan sa atin to dahil dumating siya ay mag-aalas 6 na at maraming nakasalang pa kanina. Kaya ngayon lang natin ito naisalang. Ito rin, meron pa nga tayong ibinababang makina doon. Kalampag yung kanyang sigunyal yung sa kabila. Ayan, ginagawa natin sa kabila. At ito, iniwan sa atin at i-check natin. Hindi ko sa ating video kaso nga lang iniwan sa atin. Gusto ko maging transparent doon sa may-ari. Dahil ang concern niya ay may maingay daw sa makina at mabilis maubos yung coolant. Naka-pipe siya mga sir. Naglagay tayo ng coolant kasi walang laman. At meron siyang parang bumubula-bula. Parang singaw, ganon. Tapos pandre mo nga. Ay, ito mo. Yung tumatalsik na ganon-ganon, normal lang yun kasi nga binibirit kaya nagkakaroon siya ng vibration, kaya gumaganon. Hindi pa ito mainit mga sir, kakapaandar pa lang natin. Tapos ayun nga yung concern ni sir, mayroon siyang lagitik, medyo hindi siya klarong marinig yung lagitik na yan dahil naka-pipe siya. Baka basahan. Ay, narinig niyo yung lagitik. Pilitin mo nga. Okay. Tapos doon tayo sa kabilang side. Mayroon siyang ano mga sir, may bula-bula. Parang singaw yan. Sige, mamaya muna natin yan na balikan kasi check muna natin yung kanyang panggilid para malaman natin kung may problema rin yung kanyang sigunyal bago tayo pumunta doon sa may lagitik. Yan, dito muna tayo at bubuksan natin yung panggilid niya. Check natin yung sigunyal. Ayan, tanggalin natin yung cover. Tanggalin lang natin yung pulley. Check muna natin kasi hindi natin alam eh kung mayroon bang problema yung sigunyal. At doon naman tayo sa lagitik mamaya. After natin dito, check muna natin yan. Parang bagong CVT cleaning lang to. May play na rin.
Naka-racing pulley. Nakapanggilid siya mga sir. Uy, parang bagong kwan lang to. Parang bagong overhaul lang yata to.
Yan, may dalawang tornilyo dun eh.
May play na yan. Parang bagong overhaul lang to mga sir. Kung mapapansin niyo yung sigunyal niya, sariwang sariwa. Makikita naman natin dyan, oh. Wala na. Kasi parang bago lang yung sigunyal niya.
Pero mo na
Wala. Pandari mo.
Akin yung singal.
Pandarin natin siya ng wala yung pulley. Pero parang walang problema tong kanyang sigunyal. Kasi bago lang to.
Ilaw, gusto mo?
Ayan ah. Kargado ba to? Kargado yata ito eh. Sige. Mukhang di ko lang sure kung bagong gawa lang to. Kasi sariwa yung kanyang sigunyal. Kung matagal na yan, mayroon ng parang latak-latak sa part dito. Parang may mga kalawang na spot, ganun. Ito wala. Sariwang sariwa. At kung hindi klaro sa video, masasabi kong parang bago lang to. Kaya buksan natin yung ano. Ito. Mukhang kargado yata ito eh. Okay, check natin. Kasi sa kargado mga sir, talagang mapapansin nyo yung mga lagitikan na ganyan, mayroon at mayroon. Nakadepende yan sa karga nila. Kaya tignan natin. Kasi pagka once na malagitik yung makina, unang-una ay i-check nyo yung rocker arm. Eto na mga sir, tanggalan natin yung upuan. At ayun, confirm natin na kargado nga yung kanyang engine. Kasi yan. Ay, hindi, sa ground yan. Nilagay sa ground. Nilagay. Ha? Ground yan. Mayroong pinagkuhanan yan. Ewan ko, parang nitro siguro yan. Kargado to mga sir. Naka 30 to siya na ano, na manifold or throttle body. Dahil click 150 to, 150, 125.
125 lang yata to. 125. Kargado nga siya. Sige, check muna natin dito yung lagitik niya. Tapos doon sa overheating naman,
Salpak na ba eh?
dahil pansin ko doon sa radiator niya, mayroon siyang parang kumukulo-kulo, parang may ano, may bubbles.
Dito din.
Yan, pagka ganito mga sir ha, nakargado, ini-observe natin mabuti kapag sa overheat kasi pansin ko nga rin dun sa kanyang ano, radiator, may mga bubbles na parang bumubula-bula sa ibabaw.
Ano yun, nagtataranta. Mga namasaktan talaga.
Yung lagitik, check natin yung ibabaw niya. Buksan natin yung cover. Naka 32 na throttle body. Kargado. Sige, buksan muna natin to. Okay, tanggal na natin. Ayan, sariwang-sariwa yung ano niya. Oh. Parang buwan lang yata to nung ginawa.
Sumambay, ito na yan. Ing arm.
Tapos, ayan, nakakamps yata to.
Ano yan, mabangis yan. Kasi hindi naman dito nilalagay ito eh.
Tapos naka valve spring.
Ito, mga ganyan. Maayos kayo ha.
Yung valve seal naman, brown siya.
Ano kayo, amateur umiwas. Amateur contest? Oo. Ayusin mo. Yung buhay mo.
Tapos, mas litaw na litaw tong tornilyuan nito
Yung masama yun.
compare dito.
Lang, takpan mo, di pa kumain si ano, puno. Hindi kumakain mo. Gamitan ka ng lanang tunog.
Isa pa.
Bakit ba?
Di pa. Yan. Iniikot natin mga sir kasi tinatap din natin dahil
Uy, ikaw ilan? Kung busog na, tama na lang yan. Ano mo nang gas yan?
yan, nagpaikot tayo dun ha, para may top dead natin dito. Para masukatan natin. Sige, sukatan mo. Yan, kahit kargado pa rin yan mga sir, dapat same pa rin yung adjust niya. Yan, sa 0.10 na mm ng bulb, ng ano, ng pang valve clearance. Medyo malaki. Yan, ilagay natin sa ano, sa 0.10. 0.010 ganyan. Tapos ganoon din sa baba. Kasi kapag kargado, matigas yung spring, talagang mararamdaman nyo po yung lagitik or ingay sa makina kapag kargado ang motor. May mga gumagawa din naman na kargado kaso hindi mo siya maririnig ng ganyang kalakas. Nakadepende kasi yan sa lip ng ano, or sa ano, sa cams. Ito ay kuha muna natin.
Tapos isusunod natin i-check dyan yung overheating naman. Yan, standard. Tapos sa baba.
Eh!
Okay, sige. Sunod mo yung ano, baba.
Daliri.
Sunod naman natin kung sakto pa, kung or nawala sa ano, sa standard niya.
Dadali mo to, sir.
Oo, pakita ko sa misis ko naman. <laughs> Paliwanag niya, paliwanag, paliwanag.
Maluwag ano?
Yayakapin ka ng misis mo ngayon. Nang mahigpit. Sa leeg na.
Okay, maluwag kaya i-adjust pa rin natin yan mga sir.
Hindi na kayo.
Tapos sa rocker arm, check naman natin, goods naman yung rocker arm niya mga sir. Kaya hindi natin pwedeng pagbintangan yan. Ngayon, kung sakaling malagitik pa rin, ayun, dahil sa karga nga, or baka dito sa kanyang valve guide, yan yung isa sa nagpapaingay. Kasi baka hindi na-check, o di kaya baka nasira na rin o lumuwag na, kaya nagkakaroon siya ng lagitik na ganyan. O dahil sa karga niya. Kaya chinecheck natin mabuti. Kasi yun naman sabi ng may-ari, parang may kakaiba daw na ingay. Eh karamihan naman sa kargado, talagang gano'n ng tunugan. Malagitik.
Tama.
Kaya in-adjust mo na. Tapos paandarin natin uli.
Kaya, nasip na ba?
Kapag kagaralgar naman mga sir, ito check niya to. Ito check na natin at goods naman siya. Lagitik lang talaga. Ginagamit na tayo ng ilaw kasi gabi na.
Mga isang linggo na.
Testing tayo. Conversion na to yung kanyang ano, key and less.
Ako nanginginom. Mas manginginom.
Pero original, 150 nga to.
It's in your blood. Puto.
150. Sa pairings, 150. 150. Hindi malitik ng remote. Ayan, nabawasan siya ng lagitik ko.
Natulo, pulong.
Ayan. Binarang ko yung tabucho niya. Kaya nabawasan siya ng lagitik eh. Ibig sabihin, valve clearance, medyo lumaki. Tapos, ang susunod natin gagawin lang ay yung overheating. Kasi bumubula-bula. Painitin mo muna kung mayroong tatagas yan dyan. Painitin muna natin ito mga sara kung mayroon siyang leak. Kasi naubos din yung kanyang ano, reserve na coolant dito sa may gilid. Ubos din siya. Walang laman. Kaya ibig sabihin, tumatapon yan.
150 ng BRB.
Overheating kasi ito.
Sige, painitin muna natin to para makita natin.
Nababasag yung
Okay, ito mga sir ha. Ayan, makikita nyo oh. Walang laman kanina yan. Ngayon, nagkaroon na siya. Tapos ayan oh. Dito, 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 dito na. Ayan oh.
Kargado pala to.
Ang lakas niyan mga sir.
Walang init yung sa baba.
Itong hose na to mga sir ha, gagaling po yan dito sa reserve. Papansin nyo oh. Pinaandar to siguro 15 minutes lang. Or baka wala pa nga eh.
Walang kasi walang init sa baba.
Walang laman yung ano ha, walang laman yung reserve, hindi natin nilagyan yan. Kaso lumabas. Check mo nga yung hose, taas baba kung mainit. Mainit? Baba, hindi mainit. Yan, hindi mainit yung ito, mainit. Sa pag-check ng kuan, kung nagpa-function or umiikot yung coolant, hinahawakan lang namin tong hose, tapos yung hose din sa baba. Ito. Yan. Nahahawakan ko siya na dapat parehas ang init sa taas. Ito, mainit to. Kaya maaaring may problema yung kanyang thermostat. Kaya yun ang gagawin mo natin uli, yung kanyang thermostat. Iba-bypass natin. Kasi kargado na ito eh, kaya kailangan mag-bypass ka na. Kasi malaki na rin yung radiator niya. Yan, patay muna natin, palalamigin natin. Tapos, babypass natin yung kanyang ano, thermostat. Kasi stock pa rin yung nakalagay. Yan, umuusok oh.
Galing talaga ni Ikulot sa butas ang
Yan, umuusok. Kaya yun siya sabi niyang overheat. Yun muna yung gagawin natin. Yung thermostat, babypass kasi kargado. Pagkakargado kasi, babypass mo na talaga yan.
Bagal ah.
Tapos ayan, radiator ka na. Pero yung iba kasi kargado pero hindi sila nagpapalit ng radiator. Ito napalitan na kaso overheat pa rin. Kaya yan. Palamigin muna natin to. Ito naman sa tagaan natin yung water pump. Na doon natin makikita yung kanyang thermostat. At ito yung kanyang thermostat. Ayun, no? Kalawang. Ayan. Ibabypass muna natin to. Tapos saka natin siya ibabalik. At ititesting natin ulit siyang ano. Paano rin?
Painitin natin uli. Kasi hindi muna tayo pwede kagad magbukas ng cylinder head. Kasi parang kakagawa lang to. Doon muna tayo sa ano, sa basic muna. Kasi hindi umiinit kasi yung hose sa baba. Kaya pagbibintangan mo talaga dyan, yung thermostat. Pero kapag ka once na ganun pa rin, ayun, baka parehas nung isang ginawa natin.
Bypass ba yun?
Naka-bypass na?
Ayun, yun, no? Clean.
Yan, sa pag-bypass ng stock, yan, makikita nyo, hindi pa siya nakaka-bypass o hindi pa na-bypass. Dapat nakaangat na yung sa loob niyan, makikita mo kagad yung spring. Ito hindi pa. Kaya tatry muna natin bypass, tapos balik natin. Sa natin siya pandarin. Tingnan natin kung iinit na yung hose sa baba. Ngayon kung hindi uminit yung hose sa baba, obligado, bubuksan yung makina. Yan yung thermostat mga sir. Pag bibilin mo yan ng bago sa Honda, dalawang klase yata yung ano eh, yung thermostat, yung price. Yung ganyang kulay, 221, 222. Yung isa naman, nasa ano lang yata, 980 ata, ganun, 212 ang price. Kasi hindi kasi pare-parehas, hindi ko lang alam kung saan yun yung ano, legit. Bypass muna natin. Kailangan natin dun sa ano, sa ilalim. Hindi ko na ipapakita sa inyo yung pag-bypass niya kasi mayroon akong video na ganyan na kung paano mag-bypass ng thermostat. Okay, ito mga sir ah. Pagka nakita nyo yung ganyan, nakaangat na siya, ibig sabihin, naka-bypass na po yan. Yan, binabypass na natin. Diba, sobrang kalawang. Tapos nagkalang tayo dito sa pinakailalim. Yan, dapat nakaangat yan kung gusto nyo mag-bypass. Okay, babalik na muna natin yan. Tapos painitin natin at obserba natin kung iinit na yung hose sa baba. Ito mga sir, naikabit na yung water pump kasama yung thermostat, radiator, at lalagyan na natin ito ng coolant at papandarin natin. Tingnan natin kung iinit na dun sa baba. Pag uminit na, hayaan na lang natin. Dahil painitin natin mabuti kung bubulwak pa siya. Kaya ito mga sir, kaya na pa ito umaandar. Yan, kaya na pa siya umaandar. At hindi na rin siya naglalabas ng usok or coolant sa ibabaw na ito or dito sa hose na to. Tapos, hawakan mo yung hose sa baba.
Ayan, mainit na. Ayan, aray, mainit. Okay, same na silang umiinit. Yan, umiinit na yung hose dito at doon sa baba, na sa babang radiator nito may hose doon. Yan, isa rin sa i-check nyo kung same na silang umiinit. Kapag same na silang umiinit, nagsasalculate na yung kanyang coolant at hindi na siya bumubulwak. Ngayon, ang gagawin muna natin ay hayaan lang muna natin siyang paandarin ng paandarin kung mag-i-indicate yung overheating sa panel. Yan, yan lang muna. At least nakuha natin. Eto mga sir, at na-troubleshoot na rin to. Goods na siya. Hindi na siya bumubulwak. Kasi kargado ito mga sir at matagal namin hindi itong pinandar. Pagka mga nakaminor lang kasi siya, diyan mo talaga maano yung ano, front lagi yan sa overheating. At hindi naman siya nag-overheat. At goods na goods na. Kaya ito, binabalik na natin yung panggilid. At magpapalit tayo ng isa pang coolant. Kasi meron siyang kasing mga kalawang-kalawang. Kaya obligado, magdi-drain pa tayo ng isang coolant. Pero goods na to, hindi na siya bumubulwak doon. Okay, ito mga sir, bali nagpalit ulit tayo ng coolant. Yan, yung Petron yung ating ginamit na coolant. Kasi naubusan ako ng Prestone na coolant. Kasi goods na to. Sige, paandar natin. Hindi ma-detect yung remote. Pantay mo. Pag nagbi-blink yung remote, di ma-detect. Okay, ito na mga sir. Pero ito, kanina mga sir, tinestingan natin ito. Pinatakbo na to. Pinatakbo na to, saka tayo ulit nagpalit ng coolant. At goods naman. Tumahimik na rin yung kanyang makina, ibang-iba na. Wala na yung lagitik. Pero yung ganyan tunugan niya mga sir, dahil nga sa kargado. At all goods na to. Okay. <clears throat> Mausok kasi naka-open yung takip. Kaya siyempre yung vibration, coolant tumatalsik. Wala nang bulwak to mga sir, hindi na siya lumalabas. All goods na, pinatong ko na yan. Yan, goods na, goods na. Yan, ganoon lang yung gawin nyo mga sir kung sakaling bumubulwak, para matrace nyo kung ano yung problema ng motor ninyo, kung gasket ba or radiator or thermostat. Ganun lang gawin nyo. Hawakan nyo yung hose. Basta huwag nyo hawakan yung tambutso, baka mapagkamalan nyo o baka magkamali kayo. Mapapasok yung daliri nyo dyan. Basta painitin nyo muna. Unang iinit naman dyan yung taas na hose sa may radiator. Tapos sa susunod na iinit dyan yung baba.
Kasi pagka loaded na yung makina, talagang babypass mo na siya. Kaya okay na to. Goods.